What is up sa inyo mga katribo? No, it's me again, Aaron TV, and welcome back to my channel. And for today's video nga ay wala tayong audio sa ating GoPro kaya nag-voice over na lang ako. Sira nga pala yung ating mic sa ating media mode kaya wala tayong audio. And for today's video nga mga katribo ay sobrang excited ko dahil finally makukuha na natin yung iPhone 13 Pro. At dahil nga dito ay magkakaroon na tayo ng mga portrait vlog sa ating Facebook page. At kung hindi nyo pa nga na-check yung mga videos natin, paki-check nyo na lang po. Disclaimer nga lang po mga katribo, no, hindi po ito para sa luho lang, para rin po ito sa ginagawa natin. Dahil nga content creator tayo at nararapat lang na maganda yung camera na ginagamit natin sa paggawa ng content. At isa pa nga ay pangarap ko rin to na matagal ko na rin kinugusto. Makikita nyo nga ay pa-explain-explain pa ako dyan, pero wala naman naririnig sa audio ko. Useless lang din, di ba? Isa nga rin pala ito sa mga improvement na ginagawa natin sa channel natin para mas makapagbato ko sa inyo na mas magagandang quality na content at video. Isa nga ito sa mga pinag-iisipan ko lately kung bibili ba ako ng camera or bibili na ako ng cellphone na maganda ang camera kasi same lang din naman sila ng function. At ang end up nga ay bumili na ako ng iPhone dahil may cellphone ka na, may camera ka pang maganda. O diba, san ka pa? Bigwasan kita. Huwag ka na lang pumalag, manonood ka rin naman, diba? Ilang sandali nga ay nakarating na rin ako dito sa LBC branch, Alaminos City, Pangasinan. Dito natin kukunin yung ating iPhone. Shoutout nga pala sa napagbilan natin sa Green Hills. Ito ay ang Salak Trading Gadget. Shoutout po sa inyo for the smooth transaction. Pag gusto niya ngang bumili ng iPhone, mag-message lang po sa kanilang Facebook account. Responsive naman sila at darating ang inyong order 2 to 3 days. At dito nyo nga makikita na ang branch ng LBC ay sarado pa dahil sa sobrang excited ko, wala pa ako sa tamang oras.
Alright, tara mga katribo. So for today's video, kukunin natin yung iPhone 11 natin mga katribo dito sa LBC. Ayan. So excited na tayo. iPhone 13 Pro mga katribo. 7:32 na. Tapos magbubukas na sila.
Ilang sandali nga po ay nagbukas na rin ang LBC at ito na yung moment na pinakinaantay natin. Sa wakas, makukuha na natin yung ating iPhone 13 Pro. Ang transaction na ginawa natin is ang COP or ang cash on pick up mismo sa branch ng LBC na kung saan babayaran mo dito yung remaining balance mo para dun sa package na darating sa'yo. Ilang sandali nga ay tinawag na rin ako ng teller. Kinakabahan nga ako, baka nga ba to ang laman ng package ko. At para nga kayo ay hindi mabudol, dapat sa LBC branch na lang kayo pumunta para i-pick up ang inyong mga package lalo kapag ganito kalaki. Habang inaantay ko nga, ang daming pumapasok sa isip ko. Paano na lang kaya kapag bato ang package ko o kaya styrofoam o kaya bubble wrap lang? Ano nang gagawin ko? Eh di sayang ang pera ko.
Ilang minuto nga ay binigay na rin sa akin ang kilo box ko. Unang hawak ko pa nga lang ay nagtaka na ako, bakit sobrang gaan naman nito? Dali-dali ko nga binuksan ang box para ma-check kung may laman ba ito o wala. Dahil sobrang hirap ng mabutol dahil hindi naman natin pinulot ang perang pinambili dito. Pinag-ipunan natin ng isang buwan, hindi tayo kumain, hindi tayo gumastos ng kung ano-ano. At dito ko nga napatunayan na kapag may gusto ka, pag-ipunan mo dahil darating din naman yung time na kung saan mabubuo ang ipon mo at hindi mo kailangan mangutang sa ibang tao. At habang binubuksan ko nga ang box na ito ay bakas pa rin sa mukha ko ang kaba na baka bomba ang laman nito. Muli mga katribo ay salamat sa inyo dahil finally mayroon na tayong iPhone na magagamit sa ating portrait vlog. Sa wakas mga katribo. Ay kung hindi ba to ang laman ng box na ito. At ito na nga yung pinakinaantay kong pagkakataon, ang pagkikita naming dalawa mga katribo. Nga pala mga katribo, ang ating iPhone ay second hand lamang pero all goods ito, makinis, 100% battery health, walang sign ng paggamit kaya all goods na all goods ito. Habang binubuksan ko nga ang bubble wrap na ito ay unti-unting bumalik sa akin lahat ng pangarap ko para magka-iPhone, lahat ng mga pangarap ko. At sa wakas nga mga katribo ay makakagawa na rin tayo ng content na portrait vlog. Ang kinuha nga pala nating package ay basic package lang na kung saan ang laman lang nito ay isang charger at isang clear case. Makikita nga natin mga katribo na hawak na natin ating pangarap na iPhone 13 Pro. Buti na nga lang mga katribo at hindi ba to ang laman nito kundi cellphone naman sana. Kaya naman ugaliin nyo mga katribo na kapag kayo ay pipick up ng package sa LBC, dapat doon nyo buksan para makita nyo kung may laman o wala. Dito nga mga katribo ay nakita ko ang ating iPhone na sobrang kinis kaya wala akong masabi, all goods na all goods siya. Nagtataka siguro kayo mga katribo kung bakit second hand ang ating binili. Syempre wala pa tayong pabili ng cash, sobrang mahal nun eh, kasi presyo na ng isang motor. Pagkakuha ko nga sa ating iPhone na dali-dali na rin akong lumabas para ma-check ito.
Alright. So ito na, nakuha na natin yung iPhone 13 Pro Max natin. Ay, <laughs> iPhone 13 Pro pala. Ito yung case. Tapos, ito yung charger. Hindi ko lang alam kung legit yan or hindi. And syempre, ito yung iPhone natin. Ayan. Angas, sir. Alright. iPhone 13 Pro. Sobrang kinis naman. Ayan. Tapos ayan yung mga inclusion niya.
Ayan. Try natin yung case. Oh. Angas.
At hindi nga ako makapaniwala na finally hawak na natin ang ating iPhone 13 Pro.
Napakaangas. Oh.
Salamat sa lahat ng nagtiwala at pagpatuloy lang tayo sa pagdami mga katribo. Dito na nga magsisimula ang ating mga portrait vlogs kaya panoorin ninyo. Hanggang dito na lang. Bye-bye!